Kinalimutan na naman, puro ka lang opo ma'am, wag mo ko gawing hibang, gusto na kitang ihang. Ang problema sa iyo, hindi ka gumagawa. Puro ka opo ma'am, ipapasa mamaya. Sabi ko naman sa'yo, isa 70 ko to, ida-drop na kita pag ako ay napuno. Subukan mong umulit pa. Ito na naman tayo, ang sakit mo sa ulo. Kailan mo ba makukumpleto? Ako ba ay niloloko? Bakit ba ang tagal mong magpasa? Puro ka lang opo ma'am, gagawa na. Ilang beses ba akong magre-remind? Ayoko lang namang ika'y pabayaan. Di kita sa dina down, down, down. Magpasa ka kasi. Akala mo ang grades pag kinumpute madali. Oo, madali kung hindi bungi-bungi. Kaya ngayon pa lang mag-isip ka, be.